So ito guys, magbabaklas tayo ng rear derailleur ni Boss Tuming. So bali M5 120 pala yung ano, yung model nito. So ayan, tatanggalin muna ni Maninoy ninyo ito, yung kanyang pulley. So ayan, dito natin makikita guys kung tuktukan. Arialan pa natin. Natanggalan natin guys yung isa. Ito yung isa naman tatanggalin na natin. Grabe no, oh, natuktok ka ng bilatibay, oh. Oh. Sus Marius, may mga bulbul pang animal. Tapos, susunod natin dito. Tutorial to ah. Susunod natin dito yung ano. Ito. Yung stopper niya sa idalom. So, balik tutorial to sa paano magbaklas ng rear derailleur mo na M5 120. So, ito na. Tapos, isunod naman natin dito yung screw. Yung tatlong screw dito, yung maliliit. Ayan. Yun. Bilisan mo, ang tagal mo naman, ya di puta ya. Kadalasan kasi pinapakita ko dito mga guys yung malinis na. Pero ang pagbaklas, medyo putol-putol yung video kasi sobrang haba. Ayan o. So ngayon, kaya na to, kaya na to. Ito na. Ay, matigas. Ang isa parang malustri pa yung di puta ya. Yun na. Ito. Ganito yung mukha ng clutch niya mga guys ha. Ito. Ito yung clutch niya. Ito siya. Ayan, ito siya. So, tatanggalin muna natin to. Ayan. And then, ito. Tatanggalin rin natin to kasi ito yung mahawak dito eh. Sa kanyang cage sa loob. So, ganito. 1, 2, 3. Tigas. Dito mo makikita mga guys no, kung ang iyang spring kung mahigko na. Kasi ito yung iniingatan eh, yung spring niya. Ayan na, ayan na. Ah, okay. Medyo malinis pa siya. Kaso lang, marami ng dumi. Ayan o. Oh, marami ng dumi oh. So, ito na lang. Ito tulak. So, ito nung dati na nahirapan ako magtanggal. Pero ngayon, kayang-kaya na. Ayan na. Yun na. Nalaglag na. So, ito na siya. So, spray na tayo mga guys ng pantanggal ng mga kalawang, no, para mamaya malinis na talaga lahat. So, ito yung gagamitin natin, BS40. Ito yung request ng idol. So, spray muna si Maninoy ninyo. Ayan. Matapos natin linisan ito mamaya, papakita ko sa inyo yung dagway niya, ng mga pyesa niya, kung ano na yung mukha niya. Ha, di ba? Ha? Tutorial ng baklas, tapos na. So, linis na lang tayo para makita niyo yung loob niya. Tara. Ito pa yung spring niya.
Nako. Nagaplagyo siya. So, ayan na. Banlaw na lang tayo. Goods na to. So, ito na mga guys ang ating binuksan kanina. So, malinis na malinis na. So, isa-isahin natin. Ito yung mga spacer na para sa kanyang, ano, sa kanyang pulley. Ito yung body niya, oh. Ayan. Tapos, ito na yung, ano tawag ba dito? Spindle ba? Ito nga ini, oh. Yung pulley, malinis na. Yung cage, ayan. Ito yung spring, sobrang ganda. And then, ito yung sa clutch niya, oh. May stick bearing yan sa loob. Ito yung pares niya. Yan. Di ba la? Kanami. Okay. The best. So, ito na mga guys yung ating nabaklas kanina na M5120 na rear derailleur. So, ito. Ayan na. Yan, sobrang ganda niya na. O, di ba? On natin yung clutch niya. Ayaw, ayaw bumaba. Ganda yung kapit niya. Yun! Thank you so much. Paalam!